Ay, tayo kanina.
Ang makina natin da. Kadako. Ito. Oh, tanggal hindi. Yan, si paring, ano, paring Janre. Nagkuha ng yelo.
Hello.
Hello, yan. Good morning. Shout out kay paring Janre. Oh, pang ano na yan, pang pang ilada. Pang yelo sa ano, sa isda, may isda na sila eh. Ito sakyan namin, service. Mamaya. Ah! Yon. Shout out pala kay Jan si Judith Fruitspula. <laughs> Yo, what's up? Good morning. Isang pinagpalang araw at uh, maglalaot na naman si Bob Barako kasama yung tropa. Ibang ano naman to, ibang episode na pangalimasag tayo ngayon umaga. Bagong araw, panibagong vlog. O, ang kasama ko, uh, trap ng pangalimasag. Ito si ah uh, Fruitspola. Hi muna, Fruitspola.
Hi. Good morning.
Good morning.
Shout out sa ano, sa mga palahubog dyan.
Ah, sino, shout out mo. Yan, sa mga naglalasing kagabi.
Sana,
Sana ano?
sana samahan mo kami sa aming vlog.
Sana po, marami kaming kuha mamaya. So, yung ganitong klaseng ano, ah, uh, panguhuli sa ano, ng alimasag, mayroon na kaming na linalaglag kahapon. May mga pain na. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ba siya ginagawa at linalagay yung pamain na isda. So, ayun, ang bangka namin. So, maraming maraming salamat sa mga uh, sumusuporta sa channel ko kay Bob Barako. Saka shout out nga pala kay kay Ariel Ritual, saka kay Boy Boy, kay Melvin, shout, shout out kay kay Part Jake, lahat ng taga-Bure. So, for today's vlog, ito na nga. Ah, yung bangka namin nandun. Naka ano, anuhan namin, tatlo lang kami.
Nakalutang sa buhangin.
<laughs> Nakalutang sa buhangin. Ah, hibas ngayon, hibas. Low tide. Ah, nakatulog. So, huwag natin patagalin. Tara na.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Dito si Boss Melvin. Ah, hanap ng isda naman. Oh, siya kay sino nasarado na nga ako, ano, lambat. Ah. Hindi na. So, ato na kaliya, may kuha na kamo. Ay, inay. Damo. Pila kilo? Ay, abaw. Persado gali kamo dahil. Ano to? Ano ta? Huli tayo ng alimasag. Hop.
Shout out!
Ay, ang klanyo.
Kay Pops Pula.
Pili nyo lang ang klanyo na.
Good. Let's go. Alis na kami. Bye-bye. Tukon. Mga kapusli. Yan. Hop. Alam na. Oh, English ah. I'm going to laot now. Oh, English ah. I'm going to laot now. Oh, English ah. I'm going to laot now. <laughs> Aray ang mga English ka. <laughs> So, time check tayo. Time check. Alas siyete pasado. May pasado pa ina. Nagawa pa kasi kami kaya alam na. Go! Yun! Ready na. Mga bang! Mga kabarako! Lagay na ng pamain. Ito, pamain mo. Ah!
Nandito na kami. Uh, nakikita na natin yung uh, flag namin. At uh, handa na, maraming kuha. So, yan ang flag.
At ito, nakabuta ko tubig.
Eh, kung iba sa makakuha sa to.
Hi guys.
Andito na kamo.
Ito, dito na kami. Kahit masama yung pakiramdam ko, tuloy pa rin.
Okay pa rin. Okay.
Kasi ganun talaga yung buhay eh. Kailangan natin magkayod.
Oh.
Las man ang bunganga mo, ha?
Ayun. Nagsisimula na si si Boss Ariel maghila ng lubid para sakali.
Hmm. Ganun talaga, boss. Minsan napaisip ko eh.
Hila na.
Bata pa lang ko, ako nang tumabaho sa amin.
<laughs> May isa? Wow! Oh, grabe man.
Ang laki ng huli oh.
Meron na. Pakita yan ni Ariel sa akin. Oh, hinawakan. No? Ayaw man. Ayaw man makabuhi man. Nangaiwat. Hindi siya makuha. Daw. Wow! <laughs> Ayos!
Sariwa, sariwa oh.
Sariwa. Ila fruits pula. <laughs>
Ganun talaga guys.
Oh, naglagay na ng pagkatapos kukunin na yung ano, laman na yung huli na isda. Inano, uh, linalagyan panibagong ano, pain. Ayun, katulad nito. May fruits pula na. Ayan oh.
Katulad nga nito, ang shirt ko.
Ano? Kukunin na ni Boss Ariel ang ano, pagkuha. Oh. Uy. Ha. Uy, banggo. Oh. Laki. Hugasan, tapos kakamada muna dyan. Ayan, ganyan. Tapos hila naman ulit. Ayan. Si Cory. Naghihila. Ayan. Yan sinasabi ko. May alimasag, may isda pa.
Kung sa Bisaya.
Ah. Yeah. Aha. Ito na. Oh, ilalagay ang pain dyan sa loob. Hugasan, tapos kamada naman ulit. Ayan, ready na yan mamaya. Anong tawag dyan?
Gunggong.
Sa Tagalog?
Ambot.
Ha?
Ambot. Galunggong.
Laki oh.
Galunggong.
Galunggong! <laughs>
<laughs> Guys oh.
Oh, laki na.
Ang laki oh.
Oh. Ha? Dalawa.
Sarap nito.
Oy, may isda pa. Ang sarap niyan. Sarap niyan ipakilo.
So yan, ah, ang style nito ng pangangalimasag namin, ah, iniipon muna namin ng mga tatlong araw bago ipakilo sa bayan. Ang kilo ng alimasag ay two hundred. Hindi ako nagkakamali, two hundred to eh. Oh. Ayan. Isa pa. Mm. Uy, meron naman. Isda lang. Isda lang, sana all. Oh, mayroong isa.
Meron naman ano, banggoy. Limasag din yung ano.
Um, banggoy na alimasag. Ang hirap pala dukutin kung malaki ang kamay mo eh. Oh, yan.
So,
Alain daw.
Tos.
Yan, naglalagay naman ng ano, bagong ano, pamain. Isda lang mga kabarako ang ano, pamain namin. Yun oh. Oh, dais. Meron naman. Mm. Ito pa, duko. Asos, pwede na. Ilan? Dalawa. Oh. Shout out kay Louie. Kay Boss Louie, sa Sir Louie o Sir Rizzo. Oy, may alimasag tayo. Sarap. Salamat sa blessing ni ano, ni God. Mayroon naman. May isang isda. Laki. Oh. Alimasag. Ayun, may isda na naman. Mm. Hop. Yun. Panibagong araw, panibagong vlog, mga kabarako. Puno. Mm, yan na. Oy, mayroon naman tayong isang alimasag. Wow. Solid. Oh. Ayan. Oh, eri mayo. Oh, eri. Mm. Ito, kumagat pa. Naglag na. Ayun, oh. Kunin mo. Oh. Lalaki. Hindi babae. Oy, lalaki. Nahulog na.
Inunahan na sa itong ano ya. Nung nag bata kami sa
Oy, mayroon. Isang alimasag naman sa dalawang isda. Diba? Ah.
inunahan na sa kanya itong pagbatak naman sa pamagi. Nag-inulan-ulan. Itong pagbatak naman sa pamagi. Nag-inulan-ulan.
Bah, buhay na buhay. Oh. Talon pa. Tumatalon pa. Yon. Oh. Tapos is oh. Ah, sabay lagay ng pamain.
Mayroon tayo. Isang isda naman. At saka isang alimasag. Wow, ang laki. Yan. Pag ano naman tayo nito? Makakapakilo naman tayo nito. Ayun, isda. Dalawa pa lang isda eh. Ayun, oh. Yun, lapu-lapo. Lapu-lapo. Oh, oh. Yan, tapos isang alimasag. Isa guys, malaki. Yan. Oh, puro isda. Sila. Ayun. Oh. Isa. Oh. Hmm, yan na. Hmm, bagsak dito maliit. Oh. Ayun, oh. Ito pa. Bali, apat yung isda, mga kabarako. Hmm. Isa pa.
Okay.
Agay, tinik ka.
Tinik.
Yan na. Hmm. Yan. Ah, one hundred na pan ito. Panggal. Panggal ba tatawagin? one hundred piraso ito. Ah, tag ah, walong di ah, sa lubid. Ah, malayo ang agwat nito. Tag limang di pa bago ang isa naman. Yung katulad niya nakatali.
Yung ano ko. May dumi na oh.
Hmm. Ihila. Mayroon tayo dyan. Iyon. Oh, may isda. Isang isda, saka isang alimasag.
Isang alimasag at saka isang isda.
Eh, anong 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 ang tawag niya na alimasag?
Ang tawagin sa amin yan, kasag.
Ah, oh, yan.
Yung isda sa amin yung tawag niyan, palapa.
Ah, kasi yung lalaki, ano yon, may pint, may ano to, may pintok-pintok eh.
Ito, ito yung babae.
Itong babae, ah, oo nga no.
Binabaeng ano to, alimasag.
Hindi, babae talaga yan, mataba yan. Oh. Hmm, yan, babae. Oh, yeah. Ano yon? Anong anong alimasag yon?
Babaeng may lawit, babaeng may lawit, babaeng may lawit, babaeng may lawit.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Wow. Meron? Uy! Iyan ang maganda. Huh. Malaki. Na, lapu-lapu. Pag sa Manila yan, lapu-lapu na tawag yan eh. Uy, ang alimasag natin medyo, pero alimasag ba yan? Hindi.
Hindi.
Aw, kalintugas, aw, kalintugas, aw, kalintugas, aw, kalintugas.
Ah, ano? Ah, tiris-tiris.
Pang-ulam. Tiris-tiris. Pang-ulam lang yan, mga kabarako. Sa ulam, wala nang problema.
Pangpulot.
May isda pa, oh. Uy, tumalon lang.
Pangpulutan yan. Pangput
Alimasag na na naman. Mayroon na naman. Medyo maliit konti. Oh. Yan. Uy, kumagat pa sa ano. Oh.
shout, shout out pala dyan kay Boy Tapang.
Uy, ito na.
Tapang!
Yon. Oh. Mayroon isa.
Isa.
Isa lang. Dalawa.
Dalawa.
Uy, dalawa. Ayos. Meron mga kabarako, oh. Puro isda. Oh. Iyo, no. Oh, laki. Hmm. Eh. Ayun. Malaking ano yan ah.
Babae.
Babae yan ah. Nalimasag. Ayos na naman. Uy, kumagat pa. Yun oh. Yun oh. Oh. Lalaki. Yun. Oh. Isa fruitful banat. Sa ang kasag natin.
Ito yung babaeng alimasag.
Ayan, babaeng alimasag.
Yung babaeng may labit.
<laughs> Babaeng may labit. Yun, laki oh. Mga lalaki. Mm. Oh. Wow naman.
one sixty.
May isa na naman.
one sixty na lang.
Konti na lang. Ayun, lalaki.
Hinaan ko na sang
Nalimasag. Uy, sumabit pa. Yun. Ay, nagaliya. Oh. Di ba? Ha. Sarak lang. Isda, isa. Aduh, kay mako. Dalawa. Tatlo. Apat. No, apat sa isang ano. Hmm, may laman oh. Yun oh. Mm, isda naman. Oh, dalawa. Babae. Nakalimasag. Oo, oh. Sugat agad. Yun. May octopus. Ipakita mo ang octopus natin at saka alimasag. Mm. Oh. Yan. Mm, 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 mm. Mm. Isa pa, isa pa. Mm. Mm, yan. Alima. Uy, dalawa. Dalawa mga kabarako. Oh. Kagatin mo sa liig. Mm. Mm.
ano kaya pagsayo pa, no?
Dandahan. Yan oh.
Babaeng may labit.
Babaeng may lawit.
Yon. May isa na naman. Uy, malaking babae yan. Pare koy. Sana all. Oh, laki oh, babae. Yon. Ito na, nagdungok-dungok na inay. Galuha.
Mga
Oh, mayroon naman, isda. Tatlong piraso. Isa. Oh, tumalon na. Mm, dalawa. Sus, laki ng lapu-lapu. Mga isang kilo siguro ang bigat. Hindi na kaya ang kanang sipon. Yan, isang hila ka lang. So ayan mga kabarako, nahila na namin yung ano, yung singkwenta. Tapos yung singkwenta naman andun sa baba banda, punta na namin. Oh, let's go. <laughs> Start engine. <laughs> Ayun, nadali. Ariyan na kami, hulog na, yun. Na. Oh. One. Tatlo. Apat. Ah.
Tabago.
Kumago. Yun, nahila naman kami ng singkwenta ulit. Sana marami ang kuha. Ligo. Wala na mga sigarilyo da.
Hi guys.
Oh.
Tatalon ako ng ulo ko. Bye-bye. Yeah, napakasarap ng tubig guys. Parang akong sa swimming pool guys.
Uh-huh.
Daw ka na ang ano da. Ha?
Ang
Daw? Oo. Malaki ah.
Pin balasador.
Oo. Then, uy, ayos. Malaki. Ayan. Another fifty na piraso. Ito yung karugtong. fifty kanina. Ano? Limasag yan. Ang lalaki na naman. Dito tayo. Po tayo sa magandang kalagayan dito. Ay, huwag kang mga gat. Huwag kang mga gat daw. Os. Yan. Ano yan? Us-us. Us-upos. Yan, ano yan? Dalagang bukid. Uy, malaki na ano yan. Anong tawag dyan? Sulay Bagyo. Mm, comment kayo kung saan ang pangalan niya sa inyo. Yung binabalatan.
Pan, pan, balat.
Sulay ang Bagyo.
Binabalat yan, tapos yung balat.
Oh. So, wala na. May isa pa. Oy. Titi. Oh. Oh, oh. Na. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. <clears throat> Lima. Anom. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Labing isa. Labing dalawa. Labing apat. Labing lima. Labing anim. Labing pito. Labing walo. Labing siyam. Dalawampo. Dalawamput isa. Dalawamput dalawa. Dalawamput tatlo. Dalawamput lima. Dalawamput anim. Dalawamput pito. Dalawamput walo. Dalawamput siyam.
Tatlumpo. Tatlumpu't isa. Tatlumpu't tatlo. Tatlumpu't apat. Tatlumpu't anim. Tatlumpu't pito. Tatlumpu't pito, walo. Yun, tapos ang flag. Lalaglag na ang flag. Yun. Sana marami kang huli bukas, ha. Hmm. Ayos na. Ayun. Dito na kami. Malapit na. Oo. Dami niyan, oh. Puro alimasag yan. Dami, oh. Dami, oh. Oh, tinatalian yan, oh. Kung paano magtali ng ano, alimasag, ganyan lang yan, oh. Ayan, oh, madali lang, oh. Ayan. Oo, nay. Ayan, pag ganyan lang. Oh, ayos. Mabilis lang yan.
Pila ni ka?
Si Boss Janry.
Dua kilo. Sarado ano? Dua.
Duha ka kilo.
Kulang pa.
Isa pa. Kulang pa?
Pama ni isad.
Na, na, oh.
Itong gamay-gamay. Sobra niya.
Na. Ito na. So, yun ah. Tapos na kayo mag-area. Init. Marami, marami, marami din na yung kuha namin. So, maraming maraming salamat. At, ayun, ah, sana po, ah, nag-enjoy kayo sa aking pagbablog, ah, sa pang ano, pang-alimasag. So, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Yon, ah, mega mega love shout out sa inyo. So, comment lang kayo kung sino magpa ano diyan, pa shout out sa akin, sa shout out ko kayo. So, maraming maraming salamat. God bless and mag-iingat tayong lahat.